أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mga kapatid sa Islam, narito na tayo sa ikalabing dalawa na gabi ng ating qiyam. Alhamdulillah, sa tulong at gabay ni Allah ay napagtagumpayan natin ang ating ayuno, naidaos natin ang ikalabing isang araw ng ating pag-aayuno. Sa tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mana, wa ma tawfiqi illa billah. Sabi nga ni Allah Ta'ala, kanyang inilarawan ang pagkakasabi ni Yusuf alayhi salam, at ang aking tawfiq o ang pagsang-ayon, ang aking success ay walang iba kundi mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dito marain ko na, Jason. Dahil dito, yan. Dahil dito, kapatid sa pananampalataya, ay Ramisi. Ah, bilang sa mga natitira na araw at gabi ng Ramadan, thuluth al-baqi, kumbaga, kad mada thuluth al-Ramadan, one-third ng, huh? Ano ni namba? Ah, namba. Bale, ah, okay. Ang thuluth o ang one-third ng Ramadan ay dumaan na. So ngayon ay nati, may natitirang ilang araw na lang din lamang. Dahil ikalabing dalawang gabi na ngayon. O, so merong mga twenty plus days na lang na natitira. Ayyaman ma'dudat, mga bilang na mga araw na natitira. So itong ibadat na ito, pagbutihin natin at ating pakitunguhan ng mabubuting mga adab. Narito ang uh, kitab ni Sheikh Uthaymin na pinamagatang Majalisu Shahri Ramadan. Nababanggit dito, kabilang sa mga adab ng taong nag-aayuno uh, kath, uh, idha aftara yaqul. Sabi dito, um, kung ikaw man ay mag-iftar, an yuftira ala rutab, fa in udima fatamr, fa in udima fama'un. Liqawli Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusalli ala rutabat, fa in lam takun rutabatun fatamarat, fa in lam takun tamaratun hasa hasawatin min ma. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi. Sinabi ni Anas ibn Malik, si Anas ibn Malik radiyallahu anhu, dalawampung taon na nananilbihan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, labas-pasok siya sa bahay ng Nabi at bahay ng mga asawa ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. So na-observe niya yung mga kilos ng Nabi sa loob at sa labas ng bahay niya. At sabi niya rito, ang propeta sallallahu alaihi wasallam nakasanayan niyang mag-iftar kapag siya nag-ayuno bago siya magsala ala rutabat. Ala rutabat, ibig sabihin rutabat, yung mga rutab, yung dried dates. Dried dates. Pinaka-afdal na mag-break ng fasting, yung dried dates. Rutab, masarap yan, ang rutab. Fa in lam takun, kung wala, fa in lam takun rutabat fatamarat, tamar. Kaya part ng sunnah ang pagkain, pag-iftar sa rutab or pag-iftar sa tamar. Kaya kung sino yung may mga tamar, huwag silang magdamot. Ha? Pamigay nila yon sa mga, lalo na sa ating mga Pilipino, wala pa tayong mga tamar yata ngayon, merong konti lang, konti-konti, yung iba, Old Testament pa ng mga tamar, past ano pa, last last Ramadan pa, pero na-preserve naman kasi di naman nasisira agad. Oh, so, kailangan, kung, kung kaya natin na gawin ang sunnah sa pinaka-abot ng ating makaya, gawin natin. Okay. Fa in lam takun tamarat, kung wala ng tamar, hasa hasawatin min ma. Lumalagok ang propeta, umiinom ng ilang tinatawag na da, uh, paglagok, gulps ng tubig. Tatlo. Sapat na yon. Ibig sabihin, higit pa sa sapat itong kinakain natin. Kasi, mashallah, meron na tayong pang-breakfast talaga. Dinner. Jazallahu khaira uh, man uh, tu'idda lana wa tujahhiz lana hadhihi al-at'imah lil-iftar. Barakallahu fihinna. Pagpalain ni Allah yung mga kapatid nating kababaihan sa kusina na nagpre-prepare nito, itong mga pag-iftar natin at yung mga nagbigay para sa iftar. Masya Allah, uh, sabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man fattara sa'iman fihi kana ajru uh, sa'im, kana lahu ajru sa'im min ghairi an yanqusa min ujurihi shay'a. Ang reward nung nagpabuka ay katulad ng reward ng nag-iftar nung kanyang ginasto, na hindi mababawasan ang reward nito ng kahit konti. Masya Allah. Pantay. Ibig sabihin, kabutihan. Ha? Mabuti na nga yung pagpapakain sa hindi Ramadan, mas doble pang kabutihan sa pagpapakain sa Ramadan. Kaya may mga, eto may tip ako sa inyo, no? Yaman din lamang na pag-usapan natin ito, na talakay. Isa sa mga nakakaligtaan nating sunnah ay yung magbigay tayo ng hadiah, ng thawab o ng reward para sa mga magulang o ninu- lolo natin o ninuno nating namatay. Itong Ramadan, ito ang napakalaking fursa, pagkakataon na maghadiah tayo ng kabutihan sa kanila. Paano? Dito sa pagpapaiftar. Sa Saudiya, sa Kuwait at sa iba, pinopromote ng mga ulama doon ang tinatawag na sufratul walidain. Sufratul walidain, ibig sabihin, hapagkainan ng dalawang magulang, meaning yung namatay. So, pag magpapa-iftar sila, dedicated yung reward ng pa-iftar nila sa dalawang magulang na namatay. Papakain nila sa mga tao. Hindi papasok yan dun sa uh, kandalimakan, yung mga pitong araw ng patay, wala, hindi yan papasok doon. Papasok yan sa ihda'ut thawab lil mayyit, lil amwatil muslimin, sa mga namatay na mga kamusliman. Kasi kasama sa sadakat yung pagpapakain. Now, naalala ninyo yung hadith na binanggit natin, si Sa'ad ibn Ubadah, isa sa mga sahaba ng propeta sallallahu alaihi wasallam, dumating siya sa Nabi, sabi niya, Ya Rasulallah, inna ummi kad iftatalat nafsuha wa ara law takallamat latasaddaqat, afa atasaddaqu an ummi? Qala na'am, tasaddaq an ummik wa alayka bisaqyil ma. Wal hadithu muttafaqun alayh. Ang hadith na ito malakas, mabagar so hadith aya. Oh, <laughs> malakas ang hadith na ito. Sabi ng sabi ng uh, ulat ni Sa'ad ibn Ubadah, kasi si Sa'ad, ang nanay niya nagmuslim, saglit lang din namatay, hindi nakapaghabilin ng kayamanan niya. So sabi ni ni Sa'ad, Ya Rasulallah, kung buhay lang ang nanay ko ngayon at alam niya tong kabutihan, kagandahan ng sadaka, naghabilin na yon ng ng kayamanan para ipagsadaka. Magsasadaka ba ako para kay nanay ko? Sabi ng propeta, oo, magsadaka ka para kay nanay mo at alayka bisakil ma. Ang pinakamainam na sadaka is yung patubigan. Kaya hanggang ngayon, sa Old Medina, pag na, sino, sino mang nakapunta ng Madina, hanapin ninyo yung Siqaya to Sa'ad. Siqaya ni Sa'ad ibn Ubadah, ibig sabihin patubigan ni Sa'ad ibn Ubadah. Andun yung well niya, andun yung irrigation ng tubig, para siyang uh, flowing water na uh, tuloy-tuloy yung reward na kanyang hinihiling kay Allah para sa kanyang nanay. See? Ayan, napakaganda, pinakamagandang ano na ng anak yan sa kanyang mga magulang. Ha? Yan ang tip na ma-advise ko sa inyo. Kung gusto ninyo ng kabutihan. Halimbawa, meron kayo ngayong ah, prepare na iftar. Muslim yung mga magulang nyo, Muslim na namatay. Ah, kasi ang kafir hindi tatalab sa kanila yan. Ma kana lin nabiyyi walladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikin walau kanu ulil qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Uh, sa Surat At-Taubah, sinabi ni Allah Ta'ala, hindi na, hindi nararapat sa propeta at sa mga mananampalataya na kasama niya na sila ay hingi ng kapatawaran sa ngalan ng mga musyrikin, mga namatay sa shirk. Matapos kahit pa mga kamag-anak o pinakamalapit na pamilya nilang mga ito, matapos na maging malinaw sa kanila na sila ang mga naninirahan sa, maninirahan sa impyernong apoy. So ang kafir, kapag namatay na kafir, tapos na yun. Wala na. Uncle ng Nabi, sallallahu alaihi wasallam, wala na, hindi na tinanggap yung, wala nang kwan sa kanya, wala. Yung shafa'a ng Nabi sa kanya, wala. Hindi tatalab. Dahil sa namatay siya na sa kufur. Namatay sa shirk, namatay sa kufur, wala nang kapatawaran yun. Pero, kung Muslim pa ang nanay at tatay ninyo, Muslim na namatay, sabihin na natin maraming kasalanan, pero Muslim pa sila namatay, na yung pag-istighfar ninyo para sa kanila, o pagdua ng kapatawaran para sa kanila, o paghahadiya ng mga ng reward para sa kanila, valid lahat yun, inshallah ta'ala. Ha? So, ganun din, kabilang sa mga adab sa pag-ayuno, an yad'uwa 'inda fitri, wa yanbaghi lis-sa'im an yad'uwa 'inda fitrihi bima ahab. Fa fi sunan Ibn Majah عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن للصائم عند فطره دعوة ما ترد، وإسناده صحيح.
Ang pinaka the best na gawin na nag-aayuno before siya mag-iftar ay magdua sa kung ano man ang kanyang gustong idua. Magmaguindanaon ka, mag-Iranon ka, magtausog ka, hingin mo sa Allah Ta'ala. Kabilang sa mga syurut ng dua, uh, number one, an la tad'uwa ni nafs ala nafsik. Huwag kang magdua laban sa sarili mo. Ya Allah, mamatay na sana ako. Huwag. Huwag mong idudua yan. At tamanni lil maut la yajuz. Maliban na lang, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, la yatamay, la yatamannayanna ahadukum, la yatamannayanna ahadukumul mauta. Wag na wag ninyong hilingin ang kamatayan, sabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana la budda fa'ilan, pero kung ang isa sa inyo ay talagang nasa bingit na siya ng kamatayan, hirap na siya, uh, halos lahat, machine na lang ang nagkuhan sa kanya, at may buhay ka pa, meron pang konti, pero ang tingin mo ay nahirapan na yung pamilya mo at lahat, ito ang idua mo. Sabi ng propeta, Allahumma ahyini idha kana al-hayatu khairan li. Idha kanat al-hayatu khairan li. Ya Allah, bigyan mo pa ako ng buhay kung ang buhay ay kakabuti sa akin. Wa tawaffani idha kanat al-wafatu khairan li. At bigyan mo ako ng kamatayan pagkalooban kung ang kamatayan ang mas maigi sa akin. Ganun siya. Ang tinuro ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ano pa? La tad'wa ala awladik wala ala amwalik. Huwag kang magdua laban sa mga anak mo, sa pamilya mo. Huwag kang magdua sa kanila, laban sa kanila. Naam. Ustad, pwede tayong magdua laban sa mga kalaban ng Islam? Pwede. Allahumma la, tar- la tarfa' bihim raya waj'alhum lana aya. Yung mga uh, umaapak sa karapatan ng mga kamusliman, mustahab na ipagdua sila, lalo na sa mga wakto na tinatanggap ni Allah ang dua. Pero may mustahab pa doon, mas kaibig-ibig, ang ipagdua na gabayan sila ni Allah. Kagaya ng pagdua ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na palakasin ni Allah ang Islam sa dalawang Umar. Sino yung dalawang Umar? Si Umar ibn al-Khattab at si Umar ibn Hisham. Si Umar ibn Hisham, siya si Abu Jahal. Kalaban ng Islam si Abu Jahal. Sobrang kaaway. Pero pinagdua ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, nagabayan siya ni Allah, pero hindi siya ginabayan ni Allah. Ang ginabayan ni Allah Ta'ala si Umar ibn al-Khattab, Amirul Mu'minin, radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Idan, may dua sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang nag-aayuno na hindi i-reject ni Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ano ang dua natin kapag nag-iftar? Bismillah. Daif yung Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, mahina. Hindi yun naiulat na matibay sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. So ang gawin mo pag adan, bismillah. Sa kalagitnaan, nakakain ka na, nakalunok ka na, basahin mo ang dua na ito. Dhahaba ad-dama'u wabtallatil uruq wa thabata al-ajr insya Allah. Rawahu Tirmidhi wa ghayruhu. Sinabi ng propeta o ginawa ng, ginagawa ng propeta, kapag nakakain, nakainom na siya, naka-iftar na, hindi pa tapos ha, nasa kalagitnaan, sasabihin niya, dhahaba ad-dama, nawala na, napawi na ang uhaw, wabtallatil uruq, at nabasa na ulit ang mga ugat, wa thabata al-ajr insya Allah, at napagtibay ang gantimpala ayon sa pagpapasya ni Allah. Okay. Ang sa buwan din ng Ramadan, ang propeta sallallahu alaihi wasallam kana ajwada ma yakun. Pinaka mapagbigay siya sa buwan ng Ramadan. Mapagbigay, mapagpatawad sa buwan ng Ramadan. Wa atahu Jibril, at dumadating si Jibril sa kanya, fayudarisuhul Quran. Nire-review ni Jibril sa kanya ang buong Quran. Tandaan ninyo, hindi makabasa, hindi makasulat ang propeta ng Arabic. Hindi siya lettered, hindi siya literate. Pero si Jibril alayhi salam ang kanyang ustad. At nire-review sa kanya ang Quran an dhahri qalbin. Sa kanyang puso, rememorize niya ang Quran al-Karim. Yan ang Nabi alayhi salatu wassalam. Naam. Ganon din, uh, ang isa sa mga tinatawag na adab sa Ramadan na pinakamainam, at-takhallu an asbabil ghadab. Uh, yung bang at-takhalli an asbabil ghadab, medyo iwanan mo yung panahon na magagalit ka. O yung mga, hindi talaga maiwasan, lalo na kung ikaw ang nasa kusina, ikaw ang nakuan, talagang makakas, mas, lalo kung nagpa-fasting ka, ang mga bata, mga ganyan. Pero sikapin mo, jahid nafsaka, imujahad mo ang sarili mo na maiwasan mo yung magalit sa time na nagpa-fasting ka. Kasi mas, masasayang yung reward. Sinabi ni Ibn Rajab al-Hanbali, as-saimuna ala tabaqatain, ala tabaqatain. Ang mga nag-aayuno ay nasa dalawang level. Ihdahuma man taraka ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu lillahi ta'ala yarju indahu iwada dhalika fil jannah.
Ah, sabi niya una, kabilang dito ay yaong iniwan niya ang pagkain at inumin at kanyang desire para kay Allah Ta'ala, ang kanyang inaasahan ay kung ano yung ibibigay ni Allah na kapalit sa kanya sa Jannah. Ah, katumbas sa kanya sa Jannah. Yaong iwad. Fahada qad tajara ma'allahi ta'ala wa amalahu. Yan ang nakipagnegosyo kay Allah Ta'ala uh, ng mainam na negosyo. Kaya sabi ng propeta, innaka lan tada' shay'an, lan tada'a shay'an ittiqa Allahi illa ataka Allahu khairan min. Akhrajahu Ahmad. Sinabi ng sugo, sallallahu alaihi wasallam, tunay na hindi mo iiwan ang isang bagay na nang da- dahil sa takot mo kay Allah Ta'ala, maliban lamang nabibigyan ka ni Allah ng mas mainam dito. Kaya asahan natin ang ibibigay ni Allah sa atin na mas mainam sa at kaysa sa ating pag-aayuno na ito, ating mga pagsasakripisyo na ito, qiyam, siyam, pagbabasa ng Quran, hindi pagtulog dahil sa pagbabasa, pagdikir, hindi dahil sa, hindi pagtulog dahil naka, uh, ano tayo yan, Clash of Clans o um, ano tayo mga yan, no? Yung mga games, ha? M L, ano pa ba yan? Yung ano, mga old games na masyado yan, may mga bago nila. Heavy duty, alam na alam nila. Ha? Uh, hindi yan pagsasayang ng oras yan sa Ramadan. Ang mga gabi ng Ramadan, mas doble ang baraka niya sa gabi kaysa araw. Kasi sa gabi, ito yung mga nakakaligtaan natin na mga oras na dapat ginugugol natin sa dhikr kay Allah Ta'ala, pagbabasa ng Quran, pag-aaral ng kanyang din sa mga gabi na ito. Inshallah Ta'ala, sa mga nalalabi pa na mga gabi at araw ng Ramadan, taufikan tayo ni Allah Ta'ala, tulungan tayo na matap, mapagtagumpayan natin ang ating mga syahawat, ang ating mga desire, at upang tunay na ma-reform tayo, mabago tayo sa pamamagitan ng ating ayuno sa tulong ni Allah Ta'ala. Wabillahi tawfiq wal hidayati was sadad, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.